Ang mga paraan para malaman kung interesado ang isang kliyente sa produkto na inaalok mo. Isa, body language, obserbahan ang kanilang mga galaw at ekspresyon sa mukha. Kung interesado, maaaring sila ay magpakita ng positibong body language tulad ng pagtango, pagngiti, o pagtingin ng direkta sa produkto. Dalawa, mga tanong, kung ang kliyente ay nagtatanong tungkol sa produkto, tulad ng mga detalye, presyo, o benepisyo, ito ay isang magandang senyales na interesado sila. Tatlo, pagpapakita ng enthusiasm, kung ang kliyente ay nagpapakita ng excitement o enthusiasm tungkol sa produkto, tulad ng pagsabi ng, "Wow, ito ay interesante," o "Gusto ko ito," ito ay isang senyales na interesado sila. 4. Pagtatanong tungkol sa availability, kung ang kliyente ay nagtatanong kung available ang produkto o kung kailan ito maaaring makuha, ito ay isang senyales na interesado sila sa pagbili. 5. Pagkakaroon ng follow-up, kung ang kliyente ay nagtatanong tungkol sa follow-up o next steps, tulad ng, "Ano ang susunod na gagawin?" o "Paano ko makukuha ang produkto?" ito ay isang senyales na interesado sila sa pagbili. Sa pag-obserba ng mga senyales na ito, maaari mong malaman kung interesado ang kliyente mo sa produkto na inaalok mo at magkaroon ng pagkakataon na mas palakasin ang kanilang interes at magkaroon ng isang matagumpay na transaksyon. Kung gusto mo ang ganitong mga topic, inaanyayahan kitang mag-follow or subscribe sa aking channel YouTube, Jun Tanra at Facebook. Salamat, paki-like na din and share the video. God bless you.